Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating YouTube channel po para mag-discuss ulit ng another coins. At ito ay ating hilig po, pangungulikta ng barya, kaya ho tayo nandito at isa ho tayong kolektor. Ayan. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga kolek uh, mga subscriber po, kung saan kayong dako ng mundo po. Maraming maraming salamat po. Salamat din po sa nanonood dun sa aking F B page. Ayan. Samuel Soriano po. Thank you so much din po sa lahat. Ayan. Yun namang hindi pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins. Ayan, sinisiling natin kung magkano ng kanilang mga halaga. Ayan po, para malaman natin. Baka mamaya hawak nyo, eh mataas pala. Ayan po. Ayan. Magandang gabi po sa lahat. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating ban- ang ating bansa. Ayan, nabubulol na. two pesos po ang ating pag-uusapan. Ayan, nakilalang kilala noon na bilang niyog. Ayan. Small type po ito. Mayroong large type kanina. Ayan. Ito po ay small type, year nineteen ninety-four. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe po ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kaliwang bahagi at kitang-kita pa ang kanyang pangalan. Siya po ay si Andres Bonifacio in the year. And then, mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod natin ho dyan, makikita nyo ang isang imahe po ng two pesos at saka niyog. Ayan po ang kanyang pangalan, kitang-kita pa, Cuco Nucifera, ang kanyang scientific name. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Siyempre po, issue po, Philippines, period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type, standard circulation coins, years nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four. Last year po ito. Apat na taon lang. Value, two pesos po. Ayan. Small type po ito. Ayan, currency, piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay stainless steel. Ayan po, namamagnet po yan. May bigat po itong five grams, may haba pong twenty-three point five millimeter, may kapal po naman itong one point eight millimeter. Hugis po, bilog. Orientation nito, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight, number N two four five nine, reference number K M two five eight. Ayan. Ito pong year nineteen ninety-four po ito, ito po ay forty-four percent. Wala pa pong mintage kung ilang pirasong ginawa ng ating bansa sa barya na ito. Ayan. Pero may price na doon sa ating numista kung tawagin ng ating mga kolektor, yung kanyang very fine thirty, very extra fine thirty, almost uncirculated fifty-five, at uncirculated po nito ay nagkakahalaga rin ng fifty-five pesos. Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating mga online selling po. Doon sa e bay dot com po nito may nagbebenta na ng two hundred seventy-five pesos. Doon naman po sa Carousell P H po, ayan, apat po set, nineteen ninety-one, nineteen ninety-two, nineteen ninety-three, and then nineteen ninety-four. Binebenta niya po na nagkakahalaga po ng one thousand two Ang seller po ay si Batingting. Ayan. Meron din tayo nakita doon na four pieces din po. Binebenta niya ng two hundred pesos per piece. Yan lang po ang aking maibabahaging price nito. Sagad na po. Ayan. So hanggang dito na lamang po ang aking topic. Magandang gabi po sa lahat. Kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe and God bless.